10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo, good morning mga kawangbo. What's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kawangbo. At magtitinda ulit tayo. Kumuha tayo ng paninda sa Tanza Fishport ulit. Kakuha tayo ng mga banagan, lobster, tsaka bagsak na pusit, yung malalaking pusit, tsaka hipon. Alright. Tara mga kawangbo, samahan nyo kami magtinda. Alright.
Sabi ayo.
Ayan lang po, ang isda, ang hipon.
Anong tawag dito?
Panos.
Pusit na eh.
Bagulan.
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 Panos ba ito?
Panos man yan.
Malambot yan, mother.
Malambot yan.
Oh my God! Oh my God!
Ilagay niyo sa ano, sa dingding.
Ayan mga kawangbo.
Oo, yan.
Ngayon ko lang nakita, ganito pala yan.
Pero may
Nagkakagulo po yung mga lobster.
Mas maliliit.
Maliit yung
Baby
Marites, ayan po. Ang dami po nila oh.
Kasi Ajubi ang mahilig dyan.
Sarap pag may tagaluto.
Nakita ko,
Bigay mo kay Joby.
nakikita ko yan nagpo-post ng ganyan eh.
Eh, wala na si Joby, nakalis na eh.
Andiyan naman yung mga ano niya, asawa.
Ito pala buntot niyan.
Oo, ito.
Display nga lang yan.
Pwede ba yan sa ano? Pwede ba yan?
Hindi naman kinakain yan.
Baka may laman yan natin.
Pwede ba yan Baka may aswang, may papalo. Ang tawag yan.
Pagi yun.
Maliit nga lang pero malakas naman ang ano niya.
Magkano dito?
Baka mataas naman Niyan.
300 lang dyan, ma'am.
Kilo? Isang kilo na yan na malaki?
Wala ma'am, wala.
Cholesterol.
Ano yan?
Ayan, ang masarap.
Oh, ayan.
Wala siya
Ihawin niyo.
Halos kalahati lang ma'am, ano.
Nag-iisa lang.
168 tayo.
Pwede na yung maliit.
Pang-ihaw, no?
Bakoko.
Ano oras sila yan uwi?
Ano po, ano, nagpatimbang ng malaki.
Baka mamayang hapon pa yun. Kasama yung dalawa eh.
Mga suki.
Mamaya pang hapon.
Bili mo na, ipahingi ako. Hindi ako marunong magluto niyan.
No? Kunin mo na, mamaya mo nang ihapon ipaihaw pagdating niya.
Buhay pa yung pusit na yun.
Kasi wala si ate. Isa lang din ako.
Nag-iisa ka lang.
Ubusin mo na yan para hanggang bukas.
Ay, palahatin na yan. Oh.
O sino mamay lutuin mo. Tawagin mo kami lahat ang kapitbahay.
Kasi sa Sabado pa babalik sila kuya.
Yan. Ubusin mo na yan.
Ah, okay na.
Oh.
Nagbablog na naman yan.
Mag-ano ka?
Hey guys.
Mag-bahay-bahay. Halika dito.
Shout out.
Ulit, ulit, ulit.
Shout out.
Shout out mo si nanay tsaka si Ate Beng.
Shout out.
Shout out. Umalis ka na wala kayo pambili.
Oy, ano pa lang kinikita? Kokonti pa lang.
Wala pa lang.
Ano wala?
Wala na si May, nakaalis na
$28 pa lang.
Oh, ba't ibinalik mo?
eh.
Hindi, nilinisan ko na po.
Akala ko. Sige.
Wala ang ibang isda, yan lang po.
Ayan lang.
Ito hipon.
Teka, lobster para sa'yo.
Mm.
Lobster.
Kahit antena lang.
Labs lang na. Labs lang ang meron kami.
Ilalagay ko lang. Ilalagay ko yan sa dingding o display. Pag nangamoy, tsaka mo itapon na lang.
Sino kasama mo dyan?
Sino may aquarium?
Wala, sila rin lang.
Si Glenn pumasok
Ayan po, nabili.
Kayo may aquarium.
Wala ambin si ate,
Hindi na malinis ni
Nabili na po yung isda.
paihaw ko sana.
Bading eh.
Si mas masipag kasi di ano, si Robert mag
Hindi na makita yung mga isda.
Oo. Eh, mamaya mo na hapon ipaihaw pagdating.
Kaya ang kuya
Maaga naman yan uwi si Lian eh.
alam ni bata ng mga anak niya, kaya kita niya, inahan.
Saan ba? Pumasok ba si Lian?
Hindi, asang lang yan, mi.
Tinatawa yun.
Pumasok ba si Lian?
Asang lang yan.
Hindi.
Hindi, masama pakiramdam niyo.
Sinamahan ng inano yun.
Sinisip ko. Morning, Yesha.
Baka umiyak na si ano.
Ay, walang pasok.
Dito po kami sa
Wala, walang pasok.
Ano, sinamahan si
Chera Solana. Ito pa bahay ni Ma'am, mga suki namin.
Ah, kasi
Ayan po. Ito po yung mga tropang mayayaman.
naayos ng something site.
Ito pinamayaman sa lahat.
Ere, nakadilaw.
Hindi yan. Kaya yung mayaman yan kasi hindi alam ko salita.
Ang kaka, naman ang Christmas party natin.
<laughs>
Mayos ka.
Pa?
Hayaan mo na, yun ang napagkasunduan nila.
Maayos ka.
Hindi wala tayong mga...
Eh, hindi. Dapat siya nag-react noon. Pag ginusto lang naman kasi niya eh.
Wala kami ni Mami na.
Ay, ewan ko eh. Yun ang ano nila eh.
Tingnan mo si ano. Tingnan mo si...
Alis na, teka lang, aalis na ang bossing ko.
Kailan ba tayo nag-Christmas party naman ng 24?
Hintayin kayo, ma'am.
Di pa naman tayo nag...
Ay, fully book kasi yun nandoon lahat ang mga ano.
Naka-vlog kayo, ah. 450 lang yun. 1 kilo mahigit yan.
Lahat ay may ano na doon. Alangan mag-Christmas party tayo ng ay ibang araw.
Ikaw marunong pwede naman.
Ay, ewan, hindi sana
Ako nang gagawa.
16,
Ako gagawa.
nag-ano pa.
16, 17.
Hindi binabalatan yun ako.
Di ba nag-react ako?
Ako gagawa.
Eh, wala naman.
Siguraduhin.
Ipinost niya nang gusto niya.
Hindi man kita friend.
Di ba nag-react ako? Pati yata si Nanay Mila.
Ayun ang kanilang ano, eh, wala tayong magagawa. Di sumunod tayo.
Hindi, iba. Hindi naman lahat ng ano, porke siya ang presidente, siya ang susundin.
Magkano yung kay madam eh? Han?
Ah.
Magkano yung kay madam?
365.
Ayan po.
Majority yun sa...
Ayan, oh.
Oo.
<laughs> Mga tropang ano.
Porke, tama naman sinabi ni
Mga tropang kalokohan.
Tropang yayamanin yan. <laughs>
Navarro, ay ni Kuya Dingding.
Tropang yayamanin, makain.
Dapat itinaalam din sa mga member kung available sila sa mga ganyan. Hindi yung ginusto lang niya, ginusto. Ibang presidente, tingnan na booking yung kanyang pera.
Senyor.
Oo. Gumastos pala siya. Ba't siya nagastos? Na hindi siya kukuha ng pera sa...
Masarap yan gitang adobohin.
Hindi siya kumukuha ng pera
Adobohin.
Iya mo tayo, madidinig ng DSW dito.
Sobrang laki. Senior. Tapos magreklamo na nabuking siya tuloy.
Alis ka na? Umiyak? Gising?
Iba, okay pa si Tatay Ano.
Nagpa ka to?
Ayan po guys, mga tropa natin, mga suki natin yung mga team payaman.
Ano
Yan ang mga suki ko nakakabili na mga team.
Team Baso, Team Shot,
Eh, mga pobre.
Mga team payaman yan. Ayan.
mga team pala kubo. Pala inom.
Ting pala ini.
Mga team pala inom.
Ayan po.
Bye.
Sila po mga namamakyaw dito. Kung bumili mga yan, pakyaw.
Love you.
Timba-timba. Si Pacquiao.
Yan. Ito lang po yan sa Chera Solana.
Oo.
Mga suki ko. Yan. Shoutout po sa mga suki ko dyan.
Shout out po sa asawa ko dyan.
Shout out po, andito.
Ayan. Sige te, shoutout mo. Sino asawa mo te?
Shout out po sa asawa ko dyan. <laughs> Natutulog ngayon.
<laughs>
<laughs> Miss na raw po kayo ni Ma'am Denden.
Ito, inuubos ang isda.
<laughs> Ah, si Ma'am Glenn, isang taon pa lang, namimiss na niya asawa niya. Ito naman si Madam Litz, tinataboy na yung asawa. <laughs>
Tinataboy.
Tinataboy na asawa. Ito po si Mother, never been touched, never been kissed. Alright. <laughs>
Iwan ko bugos to eh. <laughs> Bugos
Diyan, diretso na po to, wala nang cut-cut. Wala pong cut.
Hindi raw nila makita pangalan mo.
Saan?
Never been kissed, never been touched.
Sige po.
Sino, si nanay?
Alright.
Pambili ko ng lobster.
Ayan po, wala pong katawa. Ano na, pambili ng?
Lobster.
Oh, shoutout po sa asawa ni Ma'am Glenda, pambili ng lobster. Ay, 1.5 lang yan, 1.5. <laughs> Magkano yung ma'am?
500 na lang yan.
Mahal naman na.
Hindi ko
300 na lang. 200 na lang.
Magkano, magkano? Naka-video.
200. Sige, mami, pas 100. Uwi ka na, yung tangkay lang.
Pinag-iinitan po nila yung lobster.
Hindi ko nakakainin yan.
Makakakain yan. Hindi na kailangan kumain ng senior dyan.
Paminsan-minsan ka lang yan kumain.
Baka tapo, por ano ka na, tipo ka na.
Hindi, paminsan-minsan lang.
Ayan si Balot.
Tayo.
Ayan, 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 nabili mo.
Ay,
bilhin niyo tayo. Lalagay natin sa ano.
I love you, kinatay.
Lagay sa aquarium.
Blood yan.
Patay. Bitaw, bitaw, baka ma-high blood sa presyo.
Ay, te, te, high blood sa. May blood, te, ano saan?
Punta tayo sa palengke.
Sa presyo.
Kaka-high blood yan.
Oo, high blood sa presyo.
Mapait siya, mapait.
Paano pa pag kinain, no? Kinain pa. Wala na. Higa
Ayan po, nakaka-high blood daw po sa presyo yan.
Kakainin mo pati balat para hindi sayang.
Ah, hindi sayang.
Dikdikin. Dikdikin mo. Para sulit yung binayad mo. Makapagkape na nga.
Yun na nga mga kawangbon, mga kawengdet dyan. Naubos na po yung dala namin paninda, yung lobster, hipon at pusit na malalaki ba yun, bagulan, tsaka yung isda. Doon lang namin din na yun mga kawengdet sa Chera Solana. Mga suki namin dito yun, mga team payaman kung tawagin. Sinabi ko labas ang mayayaman, kahit 1,500 per kilo na lobster, bibili nila. Kayang-kaya nila bilhin yan lahat. Yun po, kaya puro si Mama nanonood. <laughs> Aking nanay nanonood. Ayun po. Kaya papasalamat po ako, naubos po ang aming isda. Alright.
Okay mga kawambo, mga kawengdet, hanggang sa susunod. Babuy! So, yun na nga mga kawambo, mga kawengdet. Nasa bahay na kami, nagpapahinga na ako, nakaupo na ako. Puyat lang. At maraming maraming salamat at naubos nga po yung paninda namin at kumita at hindi man ganun kalaki pero kumita. Kumita naman po. Alam niyo na, pambigas-bigas ulit. Saka pang-budget-budget kahit papaano. Maraming maraming salamat po sa mga suki ko na nagsibili na solid talaga na lagi pag nagdadala ako ng isda doon. Laging ubos. Tapos sa mga subscriber natin, organic viewers, subscriber, sa mga hindi pa po nagsusubscribe, subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po. At again po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito ko na lang po tatapusin ang vlog na to. At hanggang sa susunod po muli, mga kawambo, mga kawengdet. Alright! Bye-bye!